Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Patuloy ang pag-alalay ng OVP Panay and Negros Islands Satellite Office sa libo-libong Pilipino na apektado sa patuloy na pag-aalboroto ng Mount Kanlaon. Si Jera Gomez sa report.
Namahagi ng face mask ang OVP Panay and Negros Island Satellite Office sa mga residente ng Barangay La Castellana, La Carlota at Lungsod ng Bago na apektado sa patuloy na pag-aalboroto ng Mount Kanlaon. Base sa mga ulat, patuloy na bumubuga ng ashfall ang bulkan na nakakaapekto sa kalusugan ng isang tao. Sa kabuuan, umabot sa 3,750 na mga N95 mask ang ipinamahagi ng opisina sa mga residente. Patuloy hanggang sa ngayon ang pag-alalay ng OVP sa mga kababayan natin mula sa iba't ibang bayan ng Negros Occidental na apektado sa pag-aalboroto ng bulkan. Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Hangad namin sa Valiente News ang kaligtasan ng ating mga kababayan na apektado sa patuloy na pag-aalboroto ng Mount Kanlaon. Mag-ingat po kayong lahat. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.